Eroplanong babiyahe sana papuntang India, bumalik sa Amerika dahil sa mga barado nitong inidoro. Kahit sino naman sa atin ay gugustuhin na magkaroon ng smooth at safe flight, lalo na at pinaglalaanan nito ng budget. Pero mga pasahero ng Air India, napurnada ang pagbiyahe dahil sa mga hindi magamit na banyo ng eroplano dahil sa mga baradong inidoro. Kung ano ang sanhi ng pagkakabara ng mga ito, alamin. As singko ngayong Marso nang maantala ang Flight one two six ng Air India na nanggaling sa Amerika patungo sana sa New Delhi. Ang sampung oras na pagbabiyahe ng mga pasahero nauwi sa wala dahil kinailangang bumalik sa Chicago ng eroplano matapos magbara ang walong inodoro sa labing dalawang banyo nito. Halos dalawang oras nang nasa ere ang eroplano nang madiskubre ng crew na hindi gumagana ang ilan sa mga toilet na siyang nagdulot ng perwisyo sa mga pasahero. Dahil dito, napagdesisyonan ng mga piloto na ibalik ang eroplano sa Chicago para sa kaligtasan at comfort ng mga pasahero at dahil na rin sa restrictions ng European airports sa mga nightly operations. Sa investigasyon na isinagawa ng Air India, napag-alaman na mayroong mga natagpuang polythene bags o plastic, basahan at mga damit na bumara sa tubo ng mga inodoro matapos itong i-flush. Samantala, hindi pala ito ang unang beses na nangyari ang insidente sa isa sa mga aircraft ng Air India dahil nagbara na noon ang mga inodoro ng kanilang mga eroplano dahil sa mga flinash na kumot, underwear at diaper. Gayunpaman, nag-provide naman ang airline ng hotel accommodation at alternative flight routes sa mga pasahero nang makabalik sila sa Chicago. Kung ikaw ang nasa kaparehas na sitwasyon, pipiliin mo bang mapurnada ang sampung oras na biyahe mo o titiisin mo na lang ang perwisyo?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.